So guys, uh, masolta guys eh, na ay nakita na ko mga duot sa matambaka. So karon ako na ning gilagdag ning akong pasol pero ganiya guys, nakadakop na ko tulok tulo ka nga matambaka. So dagko na siya. Natakaron diri uh, sa Spain, diri sa uh, Bilbao. So nakangla mi karon guys. So Mawarin ni na itong hilig, no? Mawarin mo na itong uh, stress reliever sa barko. So, hilig ko mga wells guys kay doon mamigdagat sa probinsya. So, umaw na ni guys ang na guys na pang upat na ni Kung kuha guys nga matambaka So, dagko kayo siya. Ang problema lang guys, latagaw ang matambaka Kaya kay wala tayo suga o pa buwan nun karon. So, salamat nang ihapon ta guys kay nakadakop tag isda karon. So, nanatay pang sudan guys. So na basta magkugil ta guys mga kawan gid presko nga isda sa barko. Pero tapulan gali ta guys, mamasol. Dili kita ta ng kawan og presko nga sudan. Gibutan diri cream na guys para latab. Ha oh, gibutan na, sili, asok, suka, unya olive oil guys. Tapos paminta, asin, toyo. Unya gibutan na